Ano lang. Lang bumawi. Ano?
Tilapia Festival.
Local, maganda dito. Isdang talaga. Mananawa ka. Ano eh. Local. Ano, against the light lang. Ayan. Pero naghihintay lang ng pain. Ah, parang nasa fish pan.
Ano yung mga ano nila? Mga fingerlings.
Doon, no? Dikit-dikit dun. Hindi na kaya ng camera. Dami.
Wala daw sila buwang sa dagat sa ilog.
Okay, so hanggang dun, hanggang dun yan. Hindi na kaya ng camera. Ano pa sa dulo. Yan, basta nakikita niyo parang mga ano na yan, isda yan. Karami isda. Buhay yan ha, buhay. Hindi yan patay.
Malalapad sa gilid.
Ayan. Buhay yan.
<laughs> Ang dami niyan. <laughs> Nanawa ka dyan. <laughs> Di na, di na,
Sawa eh. <laughs> Mahilig mamingwit. Ayan.
di na pa yung fish pan eh.
<laughs> Ayan, wala nang paglagay isda sa dami. Ah, isang kilometro ata ang dami nito. Ang dami.
Sa tulay.
Ayan, doon, doon, sa tulay siguro yan. Ayun. Ayun, no, nagtatalunan doon.
Baka pati dito sa kanto.
Ayan, no. Karami isda. Sawa ka dyan.
Ayun, no? Fish on na. <laughs> Ayun. Gilid doon, no? Hindi ko alam kung bakit sila. Ayun, no? Ang dami. Mga buhay yan. Tamad lang lumangoy. Sa gilid nga, oh. Kumpulan. Ayun, oh. Ayun, oh. Doon. Hmm.
Peace.
Fish. Saway night fish. Ang dami. Ah, mumuti na isda lahat yan. Ayun, oh. Nakagat ng night fish. Ah, uh, night fish. Isda lahat yung nakikita nyo na yan. Napakadami. Oh, hanggang doon yun, hanggang doon. Dulo ng tulay.